Ang lalaki. Ang lalaki, Joy.
Ang lalaki.
Ah. Hmm? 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 Lalaki.
Naninipit kasi ito.
Ano yung mga idol, oh?
Oh.
Uy, ang lalaki, oh. Ang laki, oh.
Marami pa dito.
Puno yung lagayan mo. Ano, itong gilgil mo to.
Ang dami.
Marami? Tanggalin mo yung bato. Tanggalin mo.
Daming biyaya.
Na, madi, sobrang dilim dito ngayon kasi gawa ng... Ayan, ang dami, Joy! Ang dami! Ayan, oh! Ayan na!
Kung andyan lang ako, nako, hindi ko yan palalampasin.
Ang dami! Ayan sila, tatago talaga sila sa mga bato, no?
Kunin ko lahat yan.
Yung mga bato.
Ang daming biyaya.
Tago sila, tago sila sa bato. Ayan. Hmm?
Ang daming hipon.
Laki, oh.
Bakit ganyan dyan?
Wow, dami. Ganda, sipit ka, lalaki na.
Kapag dito naman sa Japan, pinagbabawal na pumunta ka sa mga ganyan.
Ayan, oh. Ano pa? Ayan, ang dami, Joy! Sa ilalim!
Buti pa dyan. Oh my God.
Wow!
Sarap niyan.
Lalaki.
Dito kasi sa Japan, very strict sila.
Ayan. Marami? Ilalim? Baybayin mo ito yung dami yan. Marami yan. Ilalim. Ay, dalawa, oh. Dalawa, oh.
Ang lalaki oh.
Galing-galing naman.
Lalaki.
Sarap naman yan.
Meron pa? Meron pa?
At napakamahal pa niyan. Ang lalaki.
Baybayin mo dito. Dito, dito, mga bato. Wala na dito mga bato. Bato. Baybayin mo dyan.
Wow!
Ha?
Ooh, my God.
Marami? Ay, Joy, ayun. Ayun, Joy. Kita, kita, ayan. Ang dami niyan.
Mm, nice, mga kuya.
Oh, wow. Ang dami. Ayan. Ang bulaklak.
Ang galing ng diskarte nyo.
Oh, ang dami, Joy.
Tapos ibenta nyo yan sa market.
Ang laki.
Naku, kikita kayo ng malaki.
Ang laki ng sipit na isa, oh. Yan, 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 yan. Dami. Oh.
O M G.
Wow. Ayan mga idol, oh. Ang dami nang nahuli, oh. Ayan, dito pa.
Ah, pahingi naman ako.
Ang dami pa yun, Joy.
Sana mayroon din dito sa Japan ganyan, no?
Sobrang dilim na. Gawa po ng laging na ulan.
Yung pinapayagan na pag mayroong mga ganyang mga ah, kawa, ganyan, ay pwedeng lusubin.
At babaha na naman ito mamaya. At dadami na naman ito ng ulan dito. Nagkalat ang ulan dito mga idol pag ano? Pag uh, ganito lagi na ulan. Oh. Ano ano dito Ayan, ilapit mo dyan yung lagay mo para. Ayan. Oh, dami, oh. Nasa gilid pa. Dami.
Dito kasi sobrang higpit.
Dami, oh. Oh. Ayan mga idol.
Laging may pulis.
Ayan ba?
Hmm. So, ayan mga kuya, ingat.
May sipit ka? Sakit gamitin yan.
Kumakaway ko ito.
Oh, dami na. Dami na siya.
Ay, ang laki.
Ayan, malaki. Ayan, gusto ko. Yung mga sipit yan pwede may laman na. May laman na yung mga sipit ba?
Ito, ito pa. Malaki ito.
Oo.
Wow. Huli ka. Wow, napakarami.
Ay, laki ito.
Hmm? Ah, laki oh.
Ang dami.
Meron pa?
Daming biyaya.
Mama, medyo pagbabaha naman mamayang gabi. Pagkatapos ng pagbubuka ng arte, silipin natin dito bu ano, bukas o mamayang gabi. Bukas no, silip tayo bukas dito.
Kung andyan lang ako, nako, hindi ko yan palalampasin.
Ano ba?
Kunin ko lahat yan.
Kamay, daliri.
Tatlong kamay no? Tatlong daliri.
Ang daming biyaya.
Meron pa?
Ang daming hipon.
Ay, maulan na.
Bakit ganyan dyan?
Oh. Ayan oh. Wow.
Kapag dito naman sa Japan, pinagbabawal na pumunta ka sa mga ganyan.
Saan na nawala? Ayan oh. Wow.
Buti pa dyan.
Sarap.
Oh my God.
Yummy yan, Joy. Oh, sarap niyan.
Sarap niyan.
Sarap sa gisa ba? Ayan, ulan, Joy. Lakas ng ulan.
Dito kasi sa Japan, very strict sila.
Dalian mo, Joy. Dalian mo, lakas ng ulan.
Baka ibahain tayo dito. Meron pa?
Galing-galing naman. Sarap naman yan.
Laki ng sipit, no? Sipit pa lang, sobrang laki. Ayan mga idol, oh.
At napakamahal pa niyan.
Napakarami. Kaya punuin yung balde pag ito, pag hindi lang po naulan mga idol, at babaybayin natin itong mga sulok na to.
Ang lalaki.
Pero kuha lang kami ng tama-tama lang mga idol.
Wow! Ooh, my God.
Kasi sobrang dami din yung ubos. Marami, no? Saan? Allah, dami to eh.
Mm, nice, mga kuya.
Tara, tara, ulan na. Ayun mga idol, nangingitim ang langit. Lagi po naulan dito sa Taiwan.
Ang galing ng diskarte nyo.
Tara, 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 tara.